Full force ang COMELEC sa paglulunsad ng Botong Bangsamoro twenty twenty-five Voter Education Campaign sa Cotabato City ngayong araw. Pinangunahan ito ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Isang buwan ang gagawin ang malawakang kampanya para maipaunawa umano ng husto sa mga botante ang paraan ng pagboto. Mananatili rin ang mga opisyal ng COMELEC sa rehiyon ilang linggo bago at matapos ang halalan sa B A R M M. Ang detalye sa report.
Gumulong na ngayong araw ang Botong Bangsamoro twenty twenty-five Voter Education Campaign sa Cotabato City ngayong araw. Pinangunahan ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang paglulunsad ng magtatagal ng isang buwan sa buong rehiyon.
Ang purpose talaga natin, mapababa yung porsyento ng mga kababayan natin na walang kaalaman o kaya kulang ang kaalaman patungkol sa darating na halalan sa October thirteen. And uh, ito rin ay paraan upang ihikayatin natin yung ibang grupo, sektor, pribado man o nasa pamahalaan, na tulungan ang COMELEC sa mas malawak na Voters Education Drive. Kasi nga po, ang uh, kinakatakot natin, baka hindi bumoto yung mga kababayan natin, ganun sasabihin nila, kaboboto ko lang noong Mayo dose, bakit boboto na naman ako na October thirteen? Eh tapos may barangay and S K elections pa, buti na lang na-reset yung barangay and S K elections. So, uh, ang uh, ating pong paniniwala, sa buong isang buwan, mapapareduce natin yung bilang ng, uh, ng mga nagdadalawang isip pa at walang kaalaman kung boboto sila o hindi.
Sinabi rin ni Chairman Garcia na mananatili sa rehiyon ang lahat ng opisyal ng COMELEC sa ilang linggo bago at matapos ang parliamentary elections.
Dito kami magbabahay. Mga unang linggo pa lang na Oktubre na andito kami sa Cotabato City mismo. Gusto namin kung nasaan ang operation center ng komisyon na andito kami para mabilis ang pagdidesisyon. May problema o mayroong issue sa isang lugar dito sa Bangsamoro, probinsya man, bayan, syudad, meron kagad aksyon ang uh, Commission en Banc. Gusto namin first hand ang information at saka yung uh, nararamdaman ng mga kasamahan namin, ng mga tauhan namin, nakabilang talaga tayo lahat dito. Hindi yung nasa Maynila, nagdidesisyon ka, hindi mo naman gamay kung ano yung mga tunay na pangyayari. So dito kami magbe-base at uh, malamang hanggang dito kami ng mga ilang araw pa after ng October thirteen.
Tema ng isang buwan na voter education campaign, isang Bangsamoro, isang boto. Together we vote, together we rise.
On this important day, we come together to witness the launch of Botong Bangsamoro twenty twenty-five.
This campaign is our collective call for every Bangsamoro to part, take part, to make their voice count, and to share in the responsibility of shaping the future we all aspire. Ang ibig sabihin nito, tuloy na tuloy ang eleksyon. At saka yun ang gusto ko na mangyari.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.